Ito po yung tao na to eh.
Vlogger Kuno T V. Ha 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 ha.
Yo, what's up mga ka-A? Kamusta po tayo today? So, uh, hope na uh, okay po kayo palagi at uh, safe. Yan, so bigay tayo ulit ng uh, update uh, regarding dun sa vlog, vlog natin.
Sa natin.
So, ako po ulit ang iyong Vlogger Kuno number one or uh, nag-iisang Vlogger Kuno ninyo or Vlogger Kuno T V na po. Okay, from Vlogger Kuno, nag-upgrade uh, na po ako ng uh, Vlogger Kuno T V. Eh, so sa mga hindi pa po nakaka-follow uh, sa akin po, uh, please follow my page and uh, please support uh, my video. And sana po um, may natututunan din po kayo sa mga uh, short video po na ginagawa ko. Alright. Ngayon po sa mga uh, video po na pinupost ko or sa mga vlog ko po ni Vlogger Kuno T V, uh, continuous pa rin po yung mga kaibigan natin na nagko-comment po at uh, nagbibigay po ng lakas ng loob ko na ituloy ko lang daw po at uh, magtiwala lang po ako lagi, especially po kay, um, uh, kay Lord Jesus Christ. Okay, so yun po, never po akong uh, mawala ng tiwala, especially po sa ating Diyos Ama. Kasi siya lang po ang ating Diyos na buhay at uh, magpakailanman po. Okay, so ganun pa rin po hanggang ngayon. Wala pa rin po tayong nahanap na real vlogger po na pwedeng tumulong sa akin o tumulong sa atin na mga baguhan na vlogger para umangat din po tulad nila or makapag-start na po ng earnings doon sa uh, F B Reels. Okay, or, or you using na, or ito pong pagbablog po. Kahit uh, maliit ang kita, na kahit uh, alam mo po yun, yung maramdaman mo rin po na nagkakaroon ng, uh, ng achievement yung mga ginagawa mong uh, pagbibideo or time. Kasi syempre hindi, kung tutuusin po, no, hindi po madaling mag uh, gawa ng mga uh, mga short video. Tulad nito, kahit nasabihin natin po na nagsushoot lang ako madalas dito sa bahay, syempre, ang gagana pa rin po dyan is yung utak natin. So, iisipin natin kung ano po yung mga dapat nating sabihin, kung ano po yung mga uh, nilalaman ng video po. So, kailangan maging, uh, maging malikhain ang ating isip. Lalong-lalo na po, lalo nang lalo na po ngayon na marami talagang uh, uh, nagva-vlog or marami tayong kakumpetensya sa larangan ng, uh, ng vlogging po or vlogging. Okay, so hindi naman ako, hindi naman po ako nakikipag-kompetensya uh, sa iba kasi unang-una alam ko naman po na uh, wala pa akong ibubuga. Hindi tulad ng iba na uh, napakarami ng uh, nagawang video, napakarami ng uh, uh, nanonood. Eh ako po nag-umpisa pa lang. Pero okay lang po yan. Uh, pagdating ng panahon, alam ko one day na tatangkilikin din uh, ng mga manonood tong mga short video ko or itong vlog ko. Especially po, yan, marami po kayong matututunan. Especially po yung mga gustong mag-start or gustong mag-try ng mag-vlog. Okay, so marami po kayong matututunan. So pwede nyo pong uh, gawing inspirasyon tong mga video ko, lalo-lalo na po yung mga nag-uumpisa pa lang din. Okay, so meron din po tayong mga uh, kaibigan po na nag-message din po sa akin na i-shoutout ko daw po sila. Okay, so unang-una po, nakakatuwa no, dahil uh, uh, may mga tao na nagtitiwala talaga uh, sa akin, uh, tulad kong baguhan na vlogger, may nagtitiwala. So ang unang-una ko po na isa-shoutout, yan, dito po sa uh, video ko or nagpa-shoutout po ay walang iba po kundi si uh, Jason po. Yan po yung kaibigan ko na taga-barangay Comembo. Okay, si Jason, uh, Jason Gayagoy po. Ayan. Jason Gayagoy, shoutout sa'yo. Ayan. Ito po yung tao na to eh. Wala pong kahilig-hilig to sa mga chicks. Pero dapat syempre kilala mo siya. <laughs> Pero uh, totoo po, itong tao na to, saludo ko rito kasi itong uh, kaibigan ko na to, never po yan nagsakay ng ibang um, uh, babae sa motor niya, uh, maliban dun sa asawa niya po. Yan. So shoutout na rin po sa asawa ni Jason Gayagoy. Yan, kaibigan ko rin po yan. <laughs> Yan, nakasama ko po sila rin sa, sa trabaho ko before doon sa uh, mga credit card po. Kami po yung mga uh, multi-bankers kami ng mga credit card dito sa Pilipinas po before. Ayan. So, Jason, uh, ingat lagi or ride safe lagi kayo ng misis mo. Uh, nakikita ko na lagi kayo nagra-rides sa malalayong lugar. Uh, ride safe lang lagi, okay? So, anyway, tapos na tayo ngayon dyan. Nabanggit ko nga po doon sa isang video ko na um, meron na akong uh, babasahin ng mga uh, quotes po uh, para sa inyo. Okay? So, ang susunod na quotes po natin is, Okay, so, uh, dream big. Let people think, let people think you are crazy. So, ulitin ko po ha. Dream big. Let people think you are crazy. So, ngayon po nangyayari po yan. So, nagdi-dream po ako ng malaki. Yung dream ko ngayon na umangat po dito sa larangan ng, uh, vlogging. So, yung ginagawa kong pagbibideo, uh, nagsasalita ako mag-isa. So, alam nila na yung mga tao na nakakakita sa akin is, you know, uh, tingin nila crazy ako, crazy. Pero wala po akong pakialam sa inyo. Wala po akong pakialam dahil masaya po ako sa <laughs> ginagawa ko. Okay? So, isang A naman po tayo dyan. So, A! Alright? So, again po, uh, marami pong salamat sa uh, patuloy na nanonood po ng, uh, ng video vlog ko. At uh, maraming salamat po at uh, patuloy kayo naniniwala sa akin. At uh, mas gagalingan ko pa sa araw-araw. Okay? So, ingat po kayo lagi, alright? Stay safe. Eh.